Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito. Saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa.
Habang dumadaong ang panahon, ang Commission on Elections ay nagbabago rin ng ating pag-iisip, ng ating mga pamamaraan sa pagko-conduct ng ating halalan. Dapat nating tatandaan, may mga bagong teknolohiya na pwedeng gamitin para masigurado na magiging kaaya-aya ang pagboto ng ating mga kababayan. Hindi lamang sa pagboto, kundi magmula sa pagpaparehistro at magmula sa mismong paghahanap nila ng kanilang mga pangalan sa ating registration. Napaka-importante na ang demokrasya ay pinauunlad ng makabagong teknolohiya nang hindi naman natin sinasakripisyo ang tinatawag na secrecy of the ballots and at the same time, yung freedom of choice ng mga kababayan natin. Ganyan po kaimportante ang ginagawa ng Commission on Elections. Kung kaya naman, sa darating na halalan, hindi lang natin pinaganda, pina-improve ang ating mga makina na gagamitin sa pagboto. Kung hindi, sa darating ding halalan sa 2025, yung mga kababayan natin sa abroad, makakaboto na sila using the internet. Yan, bagong teknolohiya. Sisiguraduhin ng COMELEC, maaasahan, mapagkakatiwalaan ang ating resulta sa pamamagitan ng bagong teknolohiya, bagong makina at bagong pamamaraan. Para sa inyo lahat yan, para maging maayos ang pagboto sa darating na halalan. Maraming maraming salamat po.
Abangan sa susunod na Lunes, Eleksyon sa Makabagong Panahon.